Ito ang kubo. Nilagyan ng toilet para sa mga babae sa gitna. Ayan, medyo nalinis ko ng konti. So, ito ngayon ang kwan, sitwasyon. Ito, iuwi ni Noli, Dodo. Yung iba kinukuha pa ron. Napabayaan sa puno, hindi nabantayan. Mga kinain na ng uwak. Kinain na ng uwak. Ayan. Ito na yung na-harvest. Na-harvest na saging. Ayan, marami na. Hinog. Ayan. Dalhin to sa Manila. Ayan. May kamote. Tapos saging pa rin.